Magandang araw po sa lahat at magandang tanghali din. So ngayon po ay mag-aalas 12 na ng tanghali dito. Medyo late tayo ng uwi. At bago po tayo umalis ulit, nais ko lang pong replyan yung nag-comment do sa previous video natin regarding po dito sa 15 ampere circuit breaker. At tinatanong niya kung ilan ba yung tamang bulbs na pwede natin ikabit dito. So computing po natin, mahirap po yun, nanguhula lang tayo. Kung meron po tayong 15 amperes at yan po ay gagamitan natin ng 80%. Depende po sa inyo kung gagamit or hindi. So multiply po natin sa 80% or 0.8, that is the same po yan. So 12 amperes po lalabas dyan. Ngayon, yung 12 amperes po natin, i-multiply po natin do sa voltage na sinusupply sa atin ng ating service provider. Kung 230 po, 2,760, at kung 220 naman po, 2,640. Ngayon, bumase rin po tayo dun sa ating mga lighting switch. Gaya po nitong halimbawa ng hawak ko. Ito po ay 10 amperes at ito po ay certified ng BPS. Ibig sabihin, sertipikado siya ng Bureau of Philippine Standard. Okay, 10 amperes po yung maximum niya. So yung 10 amperes po, kung gagamitan din natin yan ng 80%, yan po ay 8 amperes lang and then 1,840 watts po. Okay?